Ganda sana kung mayroon siyang nut dito. Kasi para hindi mabusalsal. Bagay, ano man na siya eh. Maliit man lang. Pag malaki ang i-remove mo dito, halimbawa bearing, pag i-remove mo, huwag mo tukuran to na walang nut kasi pag walang nut yan, busalsal yan. Pero pag mga ganitong maliit lang, pwede yan, hindi yan makabusalsal. Tapos, papatong mo yan. I-press mo. Ganyan siya. Tukod mo sa kabilaan dito, press, pwede. Pero kung proper, pareho naman lahat ng proper. O kung saan kang komportable, dito lang. Ang ending kasi niyan, ang ending kasi niyan na <clears throat> tawag dito, na remove. Gamitan mo talaga siya proper. Ah, gamit talaga siya. Ayan. Kuha ka dito. Lang twenty-one. Tanggal ang bearing. Ang mangyari kasi niyan, hmm. Kumbaga niya, kalas na yan siya. Ah. Oh, kalas na yan. Pag kalas yan, dapat na, ganun lang, oh. Kalas yung bearing. Tapos yung posisyon ng bearing, tingnan mo rin ano, oh, yung gear. Tingnan mo rin. Ayan. Ganyan ka basic. Basic na basic. Kaso nawala ang ating. Okay. Ito. Pag na-remove the bearing, down. Tapos forward. Kailangan may pwersa pa. Kasi pag walang pwersa. Pag bilhin mo yan sa gumawa nito, mahal. Mahal talaga gawa nito. Pero sa akin, naghanap ako ng bakal. Ganitong bakal. Tingnan mo sa mga junk shop, maraming mga ganito. Tapos dalhin mo sa machine shop, paggawa mo. Paggawa machine shop, magkano single paggawa machine shop? four thousand. Ganyan lang. four thousand yan. Pero pagbili mo dun sa eh, bakal, nabili mo rin yung bakal na wala pang ano, five hundred plus lang yata.
Pero pag kaibigan mo machine shop, mura lang. Lagyan mo siya mga ganito. Tapos kunin mo to. Unahin mo remove. Tatandaan mo na remove. Oh, oh. Yan. Pagkatapos, ganun lang. Patukuran mo muna. Ingat to, paikutin dito. Tapos pasingawan mo konti. Okay. Pagtanggal yan, down. Yan.
Tapos yung
Oh, yan. Kailangan siya nga. Kung ano posisyon, ganyan. Ay, ganun yung mabalik. Salpak mo. Yan. Magkasunod din sila. Tapos na dito, remove. Ito naman kasi mayroon siyang lata. So, kailangan hindi mayupi yung lata.
ay tao ba sa ano sa nagtitanggal din ng ano. Yan.
Hmm. Iba-iba ang mga gamit.
Yung sa kanya sa ano lang sa harap niya lang nakaupo lang siya.
Oo, meron din. Depende yan. Gusto ka lang.
Hindi naman sa ano yan, no?
Oo, gusto ka upo lang. Gusto ka rin. Depende lang sa gusto mo. Saan ka.
Hindi, parang kamay lang yung ano niya. Tapos nilalagay niya parang butas.
Ah, may ano yun. Mga high-tech na rin mga gamit yun.
Ewan ko, parang nasyal lang ata yun eh.
Meron pa, mayroon nga ma-orderan yan kay, G, kay J P. Shout out kay J P. Magaling yun. Magaganda yung mga ginagawa niya. Ito sa atin, meron halos kapareho kami dito.
Oo.
Mahaba lang sa kanya, dito hanggang dito. Sa akin, maiksi. Okay, patay mo lang. Oh, ganun yan. Tapos kung malayo man siya, no, pan.
Wala.
Ayan. Hmm. Adjust lang. Sa sentro. Adjust lang.
Parang ano.
Hmm, yan. Tapos, na-remove na yung bearing. So, ano susunod gawin? Tandaan mo kung saan ang bearing. Ito, ilagay mo na ito dito. Itabi mo na yan. Ito, tanggal ito. Hmm, iangat mo lang ito konti. Ingat ka lang. Tapos dito sa taas. Yan na. Pag remove naman ganyan, kailangan mo naman to. Ito.
Plate.
Hmm, yan naman siya, kailangan mo.
Plate.
Tapos, yung crankshaft.
Yun yung nakatanggal sa kuko.
Hmm. Ganun mo naman siya. Yan. Kailangan na hindi rin siya tatama doon sa ano mo. Tapos kukuha ka ng maliit na pang-remove.
Hmm. Ganyan lang kasimple. Kasi magpalit siya connecting rod. Sino connecting rod? Okay, palit siya connecting rod. Ah. Down mo. Tuusin, wala pang mga tamang conrod eh. Ay gusto niya palitan. Tapos, sakali na, ikaw, ikaw nagawa, customer mo. Doon mo rin agad na i-check. Ito, meron kang flat screw na maliit. Flat screw na maliit. Halimbawa, may maliit kang flat screw. Ganyanin mo dito. Kung mayroong putik, ito walang putik. Konti lang. Wala. Check mo rin. Ngayon, pag dito naman, tapos ka na dito, tanggalin mo ang pin. Tandaan mo, sana walang pin. Yan o. Kung gusto mo rin nga, kasiguro ka, sa pinalit ka, ang replacement kasi minsan, wala nang ganito. Check mo rin yung kwan. Para ka nagkarpintero ba? O, tingnan mo lang dito. Dito naman. Yan. So, matic yan. Pag nagkabit ng connecting rod, automatic tabingi. Diba? Wala siyang kay-, wala siyang kinayod. Kailangan pantay na walang kinayod. Ngayon, kay lumagpas na siya. So, lagpas siya. So, babaan mo siya konti. Ano naman gagawin pag binabaan mo? Iganyan mo siya. Kunin mo to. Okay. Ito naman, ganyan pantay. Ayan o. Oh. So, pantay. Pag pantay naman, so, diyan mo lang ilagay ito sa gilid kay ah, paglagay natin mahaba. Tag niyan. Punasan mo muna. Pagpunas, ilagay ang bearing, lagyan ng langis. Kami ano? Yan. Mga ganitong sariwang pin. Tansya-tansyahin mo na sa kamay, ibabalance siya. Ito. Check mo muna ito kung walang, walang kinain. Kailangan pantay yan. Mo na to. Palitan mo na. Ito ka muna sa Yan. Okay na, nabalance na natin. Kabitan natin conrod. Lagay natin bearing. So, okay.
Pag binay din.
So, tapos ng laban. Okay. Finish.